Bihisgutan nato ba?
Ang unsa?
Katong issue gud karon, hot issue karon ba sa social media Na kadtong 10 years na mag best friend, tapos kay nag-away sila, gipanggawas niya ang mga sekreto na iya nahibal-an sa iyang friend.
Na?
So naa jud mga friend diay na dili jud pwede nimo kasaligan, or other term na naa gyud tao na kaning traydoron jud gihapon ka despite sa inyong pagkadugay na pagiging friend, no? Almost, no, imagine 10 years Sila, tas gi-reveal niya ang mga sekreto na iyahang nahibal-an sa iyahang friend.
10 years. Dapat sa good sab, how yung na mga kuan inana na kay mga hidden kuan secrets. Dapat di trust no one. Di mo dapat isulti sa laing tao. For example, sa imo, labi na sa imong best friend. Kay later on, ang mahitabo ana. Panag ay kanang mag-away bitaw mo. Wa, pag once na mag-away mo, wa dayon, guba na dayon ang tanan. Kay sulti na magchuchu sa dana. Amay ni si kuan, pulana, si pulano. Mangihi pa bisag arang tiguangan na. <laughs> Mas kasipganan sa imong friend, no? Na kuan tungod sa iyo pag kana naaway ra, tapos ako daon sa iyo misunderstanding ra, tapos imo din gibulgar ang yang mga sekreto, wa gayud luoy taon ang isa.
So better trust yourself.
Trust no one na dapat kuan wala imo kuan pag sa trust no one, so dapat wala kay kuan saligan, Maliban sa imong kaugalingon.
saligan.
O kung naa kay sekreto, imuha na lang until sa mamatay ka. Ayaw na pag-share sa uban or something. Maybe siguro sab ka kanang kuan, kanang may mga tao man gud na bisag naay sekreto mo share tungod kay they just want to express themselves na amo ini gusto nila magpagawas ng kalangot. Tapos pagkuan ang ending tungod kay pagawas sila without thinking, labi na sa ang ilang gipagawasan ng kalangot, ang ilang gihatagan ng sekreto, ang ilang giingnan magkuan ano pa mag-betrayed sa ila paghapon. That's part of kuan growing up na you learn from your mistake. <laughs> Aman ikaw, B, kung naa kay sekreto, pagdugaan yun lang sa ako.
Trust no one man kaya.
<laughs> Dili, what's our friend for? Different.
<laughs> Sige, bye.
<laughs> Bye. <laughs>